Magandang araw po mga kababayan. Papakita ko po sa inyo. Ito po ay isang grupo ng Team Blue Boys po at saka mga kasama din po mga babae po mga kababayan. Ayan po ay mga matatanda at mga kabataan po na tawag po sa kanila ay Blue Boys po mga kababayan. Team Blue Boys. Ayan po, makikita nyo po sila po ay naglilinis mga kababayan sa kabaan po ng creek mga kababayan. Dahil yung creek po ay marumi na po at saka marami na pong mga puno-puno ng puno ng kahoy. Nililinis po nila mga kababayan. Ayan po. Yung mga puno na yan, mga sanga, galing po yan sa baba, sa may creek. Pinuputol po nila pagkatapos hinihila po paakyat mga kababayan. Yan po. Inaalisan po nila ng basura at saka dinadamuhan po mga kababayan. Ayan po. Kung mapapansin nyo po, ganun po ang sistema nila. Dahil mataas po yung creek, hinihila po nila mga kababayan yung mga puno, mga sanga para maiahon po sa taas. Pagdating naman po sa taas, sa may kalsada, iba naman po yung naglilinis mga kababayan at nagsisilid sa sako para sa ganun na mabilis din po malinis mga kababayan. Ayan po. Ayan po lahat ay mga volunteer mga kababayan. Ayan po. Nagkakaisa po sila sa paggawa ng mabuti mga kababayan. Ayan po. Sa gilid ng creek, pinuputulan po nila ng mga puno mga kababayan dahil marami na rin pong tumubo ng mga kahoy. Nililinis po nila lahat mga kababayan. Ayan po. Papansin nyo po, madamo po siya. Dahil sabi nga po ng barangay is matagal na pong hindi nalinisan yung creek na yan mga kababayan. Kaya marami pong basura at mga puno. Kaya nagkakasundo po yung Team Blue Boys at saka mga may kasamang mga kababaihan. Maglinis po sila dyan mga kababayan sa lugar na yan. Ganun po kahirap ang paglilinis nila. Dahil mataas po, gumagamit pa po sila ng hagdanan para sa ganun ay maputol po nila mga kababayan yung mga puno. Ayan po.
Kasi pagka wala pong hagdanan, hindi po nila maaabot pagputol mga kababayan. Ayan po. Maraming salamat din po sa mga nanonood at sana huwag kalimutan po mag-like, subscribe. Para sa ganun ay maipakita po natin mga kababayan sa kapwa natin ang paggawa ng mabuti at magayahan po nila mga kababayan na gumawa ng mabuti din po. Ayan po. Milyong salamat po sa lahat ng sumusuporta sa gawain na yan. Volunteer para paglilinis po sa creek. Ayan po mga kababayan. Pag naputol na, iaahon naman po nila uli para sa ganun ay hindi po maiwan yung mga puno o yung mga sanga sa creek. Kasi pagka naiwan po yan at nabubulok, magdudulot po ng pagbarayan sa creek mga kababayan at sa ganun ay magbaha din po ang lugar na yan. Pagka marami na po masyado yung dumi. Ayan po. Tulong-tulong po sila. Iba po yung nasa baba at iba na rin naman po nasa itaas para sa ganun ay mahila po yung mga basura mga kababayan. Ayan po. Yan po ay grupo ng mga Blue Boys at mga matatanda, bata. Mayroon po sila dyan mga kababayan magkasama. Wow. Basta willing po silang sumama sa gawain na yan, wala pong pinipili dyan mga kababayan. Dahil wala naman po yung sahod, yan nga po ay volunteer ay wala pong pilitan. Ang gusto lang pong sumama, po pwede po mga kababayan. Yan po, ganun kahirap. Maakyat lang sa hagdanan para makapagputol sa mga kahoy mga kababayan. Kasi pagka hindi po napuputol yung mga puno na yan mga kababayan na tumubo sa gilid ng creek, pati yung creek madadamay mga kababayan. Dahil siyempre masisira po yan sa mga ugat ng puno. Dahil yung creek na yan ay riprap lang po mga kababayan. Riprap na bato. Kaya pagkatagalan, pagka napapabayaan na lumaki yung mga puno, mag-landslide po yan mga kababayan. Bibitak po yung creek. Sa gano'n na bibigay po yan. Guguho po yan mga kababayan. Dahil mataas po yan eh. Nasa mga 6 meters mahigit po yan mga kababayan ang taas ng creek.
Kaya malaking bagay po yan, na isipan po nila na mag-volunteer para sa ganun ay maglinis po sila sa lugar na yan. At malaking tulong din po yan sa barangay nila at natutuwa din po yung mga mamamayan na nakapaligid dyan dahil matagal-tagal na nga daw po yan na hindi nalinis mga kababayan. Yan nga po, yung isa dyan ay may dala pa pong chainsaw para sa ganun ay maputol lang po niya yung kahoy mga kababayan. Dahil may kalakihan na po yung kahoy, medyo mahirap po yung itak. Kaya malaking bagay po pagka may chainsaw mga kababayan. Ayan pong isa din po ay umaakyat lang din po sa hagdan yan. Medyo masukal-sukal pa po yan. Kaya inaakyat ng hagdan para mas madali siyang makapagputol ng kahoy mga kababayan. Sana wag magsawang panonood hanggang sa susunod. Marami pa po kaming i-update na video mga kababayan. Sana muli huwag kalimutan mag-subscribe para sa ganun na kahit papaano may mapupulot po tayong mga kaalaman at matutunan po mga kababayan. At sa lahat po na sumusuporta, sana huwag po tayo manghimagod sa paggawa ng mabuti mga kababayan. Hanggang sa susunod, milyong salamat po. Patuloy lang po sa panunod mga kababayan at milyong salamat po.
Yun oh. Di yan magnanakaw ha, gumagawa lang ng mabuti yan. <laughs> Yes! Salamat sa Diyos.
Oo.
Meron naman tanghali lamok. Pag sa ilog.
Oo, daming langgam.
Pwes, ang gawin mo bro, pwesto mo ganyan, maglalapitan lang.